Ito yung nakuha ko mangga. Dun sa kapitbahay. Doon ako sa likod dumaan. Ngawat ako mangga mga lods. <laughs> Ito, akyat ako ng mangga. Kaso mukhang wala na itang bunga. Dito ako dumaan sa likod mga lods. Mangawat kog mangga.
Agay!
Yung may-ari nasa likod.
Mapriso ka!
Dito ako dumaan sa sa pader, sa creek. Ito, daan ako sa creek. Ngawat kog mangga. Kaso mukhang walang bunga. Ayun, may bunga. Ayun, oh. Ayun, may bunga. Isang piraso. Kaso ang hirap kunin. Ito yung nakuha ko mangga. Dun sa kapitbahay. Doon ako sa likod dumaan.